Tubig!
Nay? Okay ka lang po?
Ah, oo. Okay lang ako, anak.
Tara po, kain na po tayo.
O, sige.
Pero magdasal po muna tayo, ah.
Oo naman.
Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings. Maraming salamat din po sa lahat ng mga challenges na binibigay niyo sa amin. Kasi alam ko po na yun po yung nagpapatatag po sa amin eh. Higit po sa lahat, maraming maraming salamat po. Kasi kasama ko po ngayon si nanay at si tatay. Sana po, Lord, hindi po ito yung last. At Lord, sa lahat po na naghahanap ng kalinga ng mga magulang nila, I pray na mahanap po nila yung peace and yung comfort in your love. Amen.
Amen.
Tara, kain na po tayo.
Halika na. Gusto ko itong tikman yung ginawa mo.
Tato.
Sigurado, masarap tong niluto mo.
Ah, Lyneth.
Carlos.
Analyn, pasensya ka na. Pasensya na kayo ha. Kasi kung hindi lang importante, hindi ko kayo istorbohin. Kailangan kasing confirm yung venue ng engagement party natin. Kapag hindi raw natin kinonfirm today, baka ibibigay sa ibang couple. Pasensya na kayo ha. Kanina pala, Lyneth, tinatawagan kita pero can't be reached ka.
Kasi naka-off yung cellphone ko.
Bakit naka-off?
Dahil po sa akin yun. Nag-request po kasi ako kay nanay at kay tatay na off po muna nila yung cellphones nila. For today lang.
Oh, Lyneth, confirm ko na yung venue ha.
Oo. Sige.
Mauna na ako. At least nakausap ko na si Lyneth.
Carlos! Baka di mo na lang kami saluhan. Ang dami naman pagkain, hindi naman namin mauubos yan eh.
Hindi na, nakakahiya naman.
Okay lang naman, di ba anak?
Sige po, Doc. Tara po.
Halika na.
Sige.
Tara.
Tama-tama, medyo nagugutom na ako.
Oh, ito.
Ang sarap lahat niyan ah.
Oh, bibigyan kita lahat.
<laughs>
Alam ko paborito mo ito, di ba? Anong klaseng pansit na to?
Oo naman.
Pero unahin mo muna yung pansit.
Mm.